Ay, ano ba, binagyo.
Galaxy.
Pasensya na po sa cellphone namin, binagyo.
Pero, pero ma'am, ano yung nire-recommend nyo na pang gaming talaga dyan?
Pang gaming. Ah, uh, may recommend ko na pang gaming.
Yung pinaka maganda na, na inaano nyo.
Maganda. Ito talaga yung bestseller namin eh.
Yan, yan, yan. Yung, ano yan.
Yan lalagay ko ngayon.
Sa
Yun yung laging hinanap sa amin eh.
Oo.
Madaling tandaan.
Pero dalawa ba yun? Halagang five thousand nine hundred ninety-nine.
Pangalan ko na lang Ay, Talagang dalawa?
Hmm.
Isa lang.
Ay, isa lang yun.
Pero yung dati kong email account, pwede
Ayan, Tony Vlog, bundle na yan.
Kasi, di na, ano yun, kailangan yung number. Ah, okay. Hindi pala magagamit na yun.
Meron naman tayo sa halagang six thousand eight hundred ninety-nine mga guys.
Pinablock ko. Saka yung number, pag
So bundle to. So may mga freebies na ito mga guys. So meron naman dito ng Y, Y eighty-five.
lalaban ako ng
So halagang three thousand two hundred ninety-nine, ah, ninety-nine.
Hi, sir. So, kami bago.
So may libreng freebies na sa dalawang cellphone.
Ito na yung
Dalawang piraso na, dalawa na kasi sila doon sa bundle nila dito.
Yun ang sabi nga niya.
Hindi po ano.
Ano pa na yun?
Kasi kung may pera lang po, di ba? seven o eight thousand, dalawa na mabibili mo doon, tigisa na kayo.
Ito yung bestseller namin ngayon. seven thousand seven hundred yung Galaxy.
Opo, meron na po kayong mga ganito, oh. Oh, ang bundle na yan, ha.
Five.
Mga Tony Vlog. Yan guys, oh.
Pag nabagsak naman kaya yan, buhay pa.
Katulad po nito, ang halaga nito, seven thousand three hundred ninety-nine.
Ah, ganda oh. Ah, pag nabagsak naman kaya yan, buhay pa. Depende naman, huwag mo naman sa bagsak. Pero mahirap po.
Huwag naman isadya po.
May download five one
Ayan guys, seven thousand four hundred ninety-nine.
So meron naman tayong mga bundle dito mga guys, yung katulad nito. So sa halagang six thousand eight hundred ninety-nine.
Dalawang klase yung
So
Itel guys, oh.
Android na.
Ayan guys, may freebies na microphone stand,
dalawang cellphone na rin mga guys.
Type C.
no?
Ito yung mga type C na ito yung mga type C.
Saka, ano pa ba tong isang to?
Ito yung Android.
Earphone.
Wait lang, nag-update
Saka A fifty-six
So meron naman dito na ano,
like the
na phone.
dalawang phone na rin
Isang gig lang to guys, pero sa halagang
wasteland. I need you like sa time, pakiayos na rin.
ano,
Kasi medyo malaki.
seven thousand four hundred ninety-nine.
Maliit kasi talaga malaki.
Dalawa na po yan.
Malinaw yung camera niya. Ito, ngayon ganyan. Ito. Ay, ito yung may zero point five, sir.
Tony Vlog, ang haba niyan.
May zero point five.
Ayun, no?
Yung lalaki.
Itel pa rin to, ah.
sa halagang five thousand seven hundred ninety-nine.
So, yan, six thousand four hundred ninety-nine.
Dalawang cellphone na rin.
O, sige.
May mga freebies na rin to guys.
Matagal na dati, nagpabunot.
So, yung isang phone guys, Vivo Y eighty-five sa halagang six thousand.
Pero nakabunot na rin.
Ah, one twenty-two.
Ito, ito yung bilog. Ito talaga, bilog.
Buy one take one po.
So meron naman speaker dito na sa halagang four thousand nine hundred ninety-nine mga guys, so speaker. So meron naman tayo dito four thousand four hundred ninety-nine. Dalawang speaker, dalawang speaker, so may uh, amplifier na kasama. So meron naman tayo dito na isang dalawang speaker siya sa halaga ng seven thousand four hundred ninety-nine. So kasama na rin yung uh, amplifier siya mga guys.
Ito pa isa guys.
So mayroon naman tayo dito mga about ng uh, thirty-two inches na T V, seven thousand, sa halagang seven thousand.
Saan tayo? Saan tayo?
So may kasamang mga bracket na po ito mga sa halaga ng seven thousand three hundred ninety-nine, thirty-two inches.
Amplifier na siya guys.
So may ka may kasamang libre na siya ng ano, mga free dish.
four thousand
Libre to, no? Kasama na to.
uh, seven thousand guys.
Ito. So sa halagang seven thousand three hundred ninety-nine. So may ito po yung mga libre, mga free dish naman ito mga ito mga yan, ito po yung mga libre na apat na piraso may kasama ng uh, bracket.
Punta kayo guys, dito na kayo pumunta guys sa bodega ni Ninong guys. Dito na kayo Public Market.
Yan, so mga thirty-two inches yan. Yan. So mga ano na bundle bundle sa mga mga presyo ng mga bundle bundle about mga bundle mga guys. Uh, so pag nagustuhan nyo, pumasyal na kayo dito sa bodega ni Ninong mga guys. So mga bundle bundle ang kinaganda sa mga bundle bundle. So iba't ibang mga item, iba't ibang mga items. So dalawang cellphone na to mga guys. Samsung, sa Samsung nito sa halagang three thousand nine hundred nine hundred ninety-nine. So mayroon naman tayo dito Realme na sa halagang three thousand four hundred ninety-nine. So may kasama sa mga free discount sa mga electric fans, mga constant sa halagang seven thousand three hundred ninety-nine po mga guys. Sa mga yun tinatawag na bundle ano. So mayroon naman tayo dito sa dalawang Realme naman. So mayroon siyang Realme. So mayroon naman siyang ano dito. Uh, sa halagang six thousand eight hundred ninety-nine. So, so may libre, libreng speaker. So may stand na rin siyang libre. So dalawang cellphone sa halagang six thousand eight hundred ninety-nine. So about naman sa mga ano mga guys, So bundle sale itong mga price naman nito. Yung dalawang klaseng cellphone naman to. So Y eighty-five. So may kasamang speaker. So mayroon naman ditong uh, tablet. So sa halagang three thousand six hundred ninety-nine. So dalawang isang cellphone, isang tablet. So may libre na mga pretties, pretties na ano speaker sa halagang three thousand six hundred ninety-nine.
Hmm, hili na yun.
Yan. So karami may bandilan dito. So itong pinaka bundle sa Realme naman sa mga bandilan to. So iba't ibang mga klase o iba-ibang mga unit sa halagang six thousand eight hundred ninety-nine. Dalawang cellphone na rin ito, may mga libre pa siya mga.
Bigay ko na nga sa'yo ng
So meron naman tayo sa T V ng thirty-two, anong inches to? thirty-two inches, so sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine. So ito yung mga kasama na pong mga freebies na yung mga guys. So ang daming mga freebies, isang libreng bracket at may rice cooker. So limang pirasong libre sa halagang seven thousand four hundred.
Palakihan ng ano, ng size ng
Alam mo naman si Christian niya, magkano bigay. Tignan. Bigyan nga doon, ano? Vlogger dito nag-vlogger.
Halika, tapos na rin?
Okay naman.
So, ano? Ate nga daw nilo.
Okay talaga, ma'am. Dati yan ako.
Jessica ba?
Pangalawang araw na.
Jessica o Jamie?
Yun po kasi, ma'am, ano yun.
Jamie?
Yun na lang ikaw.
Nine, zero, one,
Pwede ma-Q R, ma-code ng Q R.
Aba?
Doon, doon ka doon sa ano eh. O yan, doon kay...
Ayun, pwede kong mag-ano
Dito.
Oo.
ng
Para
Mga pantay.
Maluwag siguro. Oo, araw-araw naman kami. Ito hanapin ko. Ayan yung
Tayo tayo sa mga bodega.
Ito yung L L ko ah.
Shout out lang.
Hindi, meron din T V.
Eh, tuloy po yun kayo, may T V po rito.
Oh, Tony Vlog, may kababayan tayo rito. Mindanao din ako eh. Cagayan.
Danao, Cebu.